Mga kababayan, isang malaking katanungan ngayon sa ilang mga tao kung ano ang nangyayari kay Conor McGregor. Napansin kasi ng mga tao ang tila ba kakaibang transformation ng katawan nito. Ganito ang itsura ng sikat na atleta noon at ganito na po ngayon. Mapapansin natin dyan na para bang lumalaki ang kanyang muka pati ang kanyang mga kamay. At hindi lamang katawan di umano ang nagbago dito, pati ang pananalita. Dati nga ay maayos na maayos ito kung magsalita. Pero ngayon napansin ng mga tao na tila ba siya ay pautal-utal.
About you know, you know, yes, yeah, it's competitive.
What was that, man?
Uh, we're about you know, you know, yes, yeah, it's competitive.
The guy is not making any sense.
At bukod sa pautal-utal ay halos hindi makabuo ng isang sentence ang taong ito sa naturang interview.
I don't know. I'm happy with the O T. I, I, I love juices. Am I a say, I with that Artem and all the rest. I just like, I'm doing me. I focus on my family, my team.
Napag-alaman na hindi siya nakainom or lasing during that moment. Kaya may mga espekulasyon at akusasyon na siya ay under sa impluwensya ng pinagbabawal na gamot. At isa sa mga nagbato ng akusasyon na ito ay walang iba kundi ang kanyang ka-rival na si Matt Brown. Ang malaking katanungan ngayon, ano ba talaga ang nangyari sa kanya? Totoo nga ba ang mga akusasyong ito? Gusto mong malaman ang buong kwento? Tara, pag-usapan natin yan. Conor McGregor, tinatawag na The Notorious ng kanyang mga fans. Isa siya sa mga pinakasikat na atleta sa ating panahon ngayon. Nakagawa ito ng napakaraming records. Katunayan nga, siya ang may hawak ng fastest knockout in U F C title fight history na nangyari noong two thousand fourteen kung saan pinatumba niya ang kanyang kalaban sa loob lamang ng labing tatlong segundo. Bukod dyan, siya rin ay naging highest earning athlete noong two thousand twenty-one kung saan siya ay kumikita ng six point two million pounds kada minuto. Ito ay ayon sa ulat ng Marca dot com. Mas mayaman pa siya noon kumpara kay Messi, Cristiano Ronaldo, LeBron James at marami pang iba. At sa taong ding iyon ay tila ba bumagsak agad ang kanyang mundo matapos na ito ay matalo sa laban at nagtamo ng injury. Halos dalawang taon itong nagpahinga at nakita nga ng mga tao na sa loob ng dalawang taong iyon ay biglang nagbago ang katawan nito. At ang dahilan di umano ng pagbabago ng kanyang katawan ayon sa fox sports dot com ay ang kanyang madalas na pagbubuhat sa gym. Nadagdagan na nga ang taong ito ng fifteen kilos mula sa kanyang dating timbang. At mukhang malabo rin at nawala ang espekulasyon na siya ay under sa impluwensya ng pinagbabawal na gamot dahil noong October twenty twenty-three ay nagpasa ito ng drug test dahil isa ito sa mga requirements ng kanyang pagbabalik sa laban. Magiging mas malakas pa kaya ang taong ito sa kanyang bagong timbang ngayon? Hashtag yes or hashtag no, please comment down below.
Nasaan na nga ba si Jet Li? Sa taong twenty twenty-three ay ito ang naging katanungan ng mga tao. Marami ang naghahanap sa iniidolo nating sikat na martial artist at aktor. Katunayan nga, napakaraming mga article ang isinulat patungkol sa kanya, katulad ng mga ito, at nagtatanong kung buhay pa ba ang naturang aktor sa taong twenty twenty-three. Noong taong two thousand eighteen ay nag-viral ang larawang ito ni Jet Li. Sa mga panahon na yan, siya ay fifty-five years old. Pero nagtaka ang mga tao sa larawang ito dahil tila ba tumanda ng sobra ang kanyang itsura. Hindi akma sa kanyang edad na fifty-five years old. Kaya kumalat ang mga espekulasyon sa internet na baka nanghihina na or may sakit ang naturang aktor. Kaya ang malaking katanungan ngayon, ano ba talaga ang totoong nangyari sa kanya? Totoo nga bang may sakit ito? At nasaan na siya ngayon? At bakit hindi na siya madalas lumalabas sa Hollywood? Well, gusto mong malaman ang buong kwento? Tara, pag-usapan natin yan. Unang sumikat si Jet Li sa China. Kalaunan siya ay naging film producer. Alam naman natin na ito ay sobrang napakahusay sa martial art at naging wushu champion pa nga.
现在上场的是北京李连杰。
Well, ang kanyang pangalan talaga sa China ay Li Lianjie. At dahil sa sobrang kasikatan, nadala ang taong ito sa Hollywood. At kalaunan ay nagkaroon ng screen name na Jet Li, na siyang nakilala sa buong mundo. Bagamat tubong China ang taong ito, ay nag-apply pa rin siya ng Singaporean citizenship through naturalization. Siya ay unang lumabas sa mga telebisyon noong nineteen eighty-two sa palabas na pinamagatang Shaolin Temple. Pero bago ito sumalang sa pagiging artista, siya muna ay naging eksperto sa wushu. Katunayan nga, naging parte siya ng Beijing Wushu Team noong nineteen seventy-four to nineteen seventy-nine. Nakilala rin siya dito dahil ang kanyang team ay naging champion ng limang beses. Well, technically, ang wushu talaga ang nagtulak sa kanya na sumikat sa buong China, sa buong Asia at pati sa buong mundo. At ilan sa mga nakasama niyang mga batikang aktor sa Hollywood ay sila Jason Statham, ang kanyang kababayan na si Jackie Chan, Sylvester Stallone at marami pang iba. At kapag bugbugan at aksyon na ang palabas ay talagang bidang-bida at pambato si Jet Li. Pero pagsapit ng taong two thousand ten ay nahinto ang lahat ng ito dahil si Jet Li ay na-diagnosed ng hyperthyroidism. At sinabi ng kanyang doktor na kinakailangan niyang baguhin ang kanyang lifestyle. Ibig sabihin nito, ititigil na niya ang mga bugbugan at aksyon na palabas. Sa kabila ng kanyang karamdaman ay hindi pa rin tuluyang iniwanan ni Jet Li ang kanyang acting career. Katunayan nga, ito ay lumabas sa Disney live action remake na mula noong twenty twenty. Pero kung kayo po ang tatanungin mga kababayan, na-miss nyo na ba si Jet Li sa kanyang mga pelikula? Hashtag yes or hashtag no, please comment down below. Kababayan, naaalala mo pa ba ang mga batang ito? Well, sila lang naman ang mga sikat na sikat na mga bida noon mula sa isang napakahusay na pelikulang The Chronicles of Narnia. Malamang sa malamang, tayong mga millennials at mga Gen Z ay lumaking napapanood ang pelikulang ito na unang inilabas noong two thousand five. Halos twenty years old na nga ang pelikulang ito. Patunay lamang yan na tumatanda na rin tayong mga millennial na naabutan ng naturang pelikula. Shoutout naman sa mga millennial na nanonood dyan. Please comment hashtag yes. Ang malaking katanungan ngayon, kumusta na kaya ang mga bida sa pelikulang ito na halos kasing edad lamang nating mga millennial mula nang maipalabas ang pelikula? Lumabas po sa ating pananaliksik na ang mga batang iyan na bida sa naturang pelikula ay mayroong napakagandang achievements sa kani-kanilang mga buhay. At sa aking opinyon, ang aktor na ito na minsang naging pasaway sa naturang pelikula ay mayroong napakagandang achievements at papel ngayon sa ating lipunan. Unahin na natin ang pinakabunso na si Georgie Henley na gumanap bilang Lucy. eight years old lamang siya nang unang maipalabas ang pelikula. Pagkatapos ng Narnia, siya ay nagpatuloy sa kanyang acting career at lumabas sa marami pang pelikula. Pinasok na rin niya ang pagiging direktor at noong two thousand fifteen ay sumulat at gumawa siya ng kanyang kauna-unahang palabas na siya ang direktor. Isunod na natin ang kanilang panganay na si Peter. Siya si William Moseley sa totoong buhay. Tulad ni Georgie Henley ay nagpatuloy ito sa kanyang acting career. Pagkatapos ng Narnia, gumanap siya bilang prinsipe or sundalo sa marami pang pelikula. Subalit, muntik na siyang mamatay dahil siya ay natamaan ng kidlat habang nasa shooting. Buti na lang, siya ay nakasurvive rito. Ngayon ay masaya ang taong ito na pinagpapatuloy ang kanyang acting career sa edad na thirty-six years old as of the moment of making this video. Eto naman si Susan, ang pangalawa sa magkakapatid. Sa totoong buhay ay Anna Popplewell ang kanyang tunay na pangalan. Bago sumikat sa Narnia sa edad na seventeen years old ay talagang uma-acting na si Anna nung bata pa. Katunayan nga ay nakasama pa nito ang sikat na aktres na si Scarlett Johansson.
Tulad ng kanyang mga kapwa-aktor sa Narnia ay ipinagpatuloy pa rin niya ang kanyang acting career pagkatapos ng naturang pelikula. Sumikat pa siya at naging bida sa marami pang palabas. Ngayon ay happily married na ito sa edad na thirty-five years old at may anak na rin. Pero out of all the cast ay nakakagulat ang nangyari kay Skandar Keynes, ang gumanap na Edmund. fourteen years old pa lamang siya nang unang pinalabas ang Narnia. Pagkatapos ng pelikula ay kinuha siya sa marami pang palabas. Subalit kalaunan ay nagdesisyon ang taong ito na mag-aral at pumasok sa university. At siya ay na-in love sa pag-aaral sa history. Nagpakadalubhasa ito sa kanyang fields and guess what? Isa na siyang political advisor ngayon sa U K sa edad na thirty-two.
When you mentioned the need to develop a dialogue with Russia, acknowledging our shared interests of defeating extremism and ending the bloodshed in Syria. But today, to date, we have fundamentally disagreed with the Russian leadership on the causes, solutions, and the desired end state.
Napanood mo na ba ang pelikulang ito, kababayan? Hashtag yes or hashtag no, please comment down below.